Ano kaya ang laman nito? Hindi na uubos itong bucket natin.
Bakit hindi ko pa naririnig kumanta si Senator Imee Marcos? Sana soon.
Oh no! Oh, di ba?
Ay.
Winner! It runs in the blood.
Wow!
Excuse me. Oh, di ba? Ang yabang eh. Hello, hello! Andito na naman tayo at ang kasama ko, andito na naman, the ever Juliana. At andito na naman tayo sa Bucket List.
Bucket list, yes!
Ano kaya ang laman nito? Hindi na uubos itong bucket natin. Bakit, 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 bakit?
<laughs> Correct. O ano pa, nako, ready ka na bang sagutin, Super Ate, ang mga bakit na naman nila?
Naman!
From Bobs Bangero, bakit hindi ko pa naririnig kumanta si Senator Imee Marcos? Sana soon.
Nako ha. Wala.
Ay, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na!
<clears throat> Sa susunod na lang.
Ay.
Kasi baka walang bumoto sa akin sa susunod na eleksyon.
<laughs>
Higit sa lahat, tag-ulan na. Tama na. Baka bumagyo.
From Kamashidi kami, bakit po magastos ako?
Kamashidi kami. Eh? Aray ko, kasi nagmana ka sa nanay ko, katulad ko.
<laughs>
Every day, may budol of the day online at shopping sa mall. Naku, tigilan na yan. Ano ba yan? Wala nang ang dato.
Ay, oh. <laughs> Correct. Nako, at saka kung bakit ka magastos, ikaw lang din ang makakasagot niyan. Kung gusto mong masagot namin yan, isama mo kami sa paggastos. Tama, mali?
Oh, no!
<laughs> Bakit po rainbow ang representasyon ng LGBT Pride Month?
Oh, ikaw na ang sumagot.
Kasi may meaning talaga yung bawat kulay sa rainbow ng LGBT. Pero bukod doon, kaya iba't ibang kulay siya kasi iba't ibang representasyon ng sexualidad, pagkatao, mga ganyan.
Tama.
At saka talaga naman, Sen, aminin, makulay pagkasama ang mga bading.
Correct. Love is a many-splendored thing.
<laughs>
Makulay. All the colors of the rainbow ang pagmamahal.
Correct. Yes.
Obvious ba?
Happy Pride! Okay, next. Bakit po malapit sa puso ninyo ang LGBT?
Ay, kasi ako ay pinanganak na likas na babaeng bakla.
Oh, correct!
Anong gagawin ko? No choice. Pati nanay ko, bakla din yun. Lahat kami, mamamatay kami pag walang bakla sa buhay namin.
Mm-mm. <laughs>
Alam mo naman, mga BFF namin, puro bading.
Yes. Ayan, isang patunay. Kami dalawa lagi magkasama. O, di ba?
Ever. Eh, paano yung talent, yung humor, alam mo na, syempre, kakaiba.
<laughs> Madiskarte.
Higit sa lahat, kapag hindi mo kaibigan ng bakla, lalapastanganin ang itsura mo.
<laughs> O, okra.
Yari ka sa make-up, okray ka sa hairdo, tsaka ang damit, wala na, wala kang future.
O, okra yen.
So, kaibiganin, ever.
Correct. Bakit tayo nakikipag-agawan sa West Philippine Sea?
Oy, hindi tayo nakikipag-agawan, atin din yan.
May karapatan tayo dumaan dyan. Bakit nila hinaharang-harang pati mangingisda? Lahat may karapatan dumaan-daan sa China Sea na tinatawag. Pero bakit tayo hinaharang? Ipaglaban natin. Pero huwag makipag-away, tsikahin din. At marami rin ang dumadaan dyan, marami rin claimant.
Bakit sa tingin niyo po hanggang ngayon ay may sangguniang kabataan pa rin?
Aray! Kasi may kabataang barangay nung unang panahon, kami yun. At pinatunayan namin na yung kabataan ay dapat may boses sa lipunan kasi sila ang nakataya sa hinaharap. Ang problema, yung ibang SK, nalulusta yung pera sa kaliliga ng basketball, sa Miss SK.
Correct.
Sana lahat ng kanilang <laughs> project ay makabuluhan at nakakatulong sa kapwa kabataan.
Miss Gay. <laughs>
Yun lang.
Yun, ayun. Bakit po di ka po napapagod tumulong sa mga Pilipino kahit na yung iba is basher, Sen?
Dahil bilang isang public servant, binoto ka naman na tumulong. Yan ang trabaho mo, serbisyo sa lahat ng Pilipino. Yan mga basher, tulungan na rin. May problema sila.
Correct. At saka sabi nga ni Super Ate, bilang public official, binoto ka man o hindi, responsibilidad mo lahat yan.
<laughs> Tama. At saka ako, mas importante yung public servant kaysa opisyal.
Correct.
Service, o, di ba?
Yun. Ito naman from Jamichi31. Bakit po mas lalo kayo bumabata, Super Ate Imee?
I wish!
Wow!
Talaga naman. Thank you, thank you. Hindi totoo yan. Ramdam ko na sa tuhod at iba't iba pang <laughs> mga bagay-bagay. Pero, trying hard.
Yun. Pero sabi nga lagi ni Sen, di ba?
Ayan.
Age is just a number, di ba? Kailangan may self-care para looking young.
At saka healthy. Yun na lang ang panlaban. Healthy, healthy.
Ayan. Healthy living.
Max.
Ayan. Ang next is, bakit po ang popogi ng mga anak ninyo?
Oh, di ba?
Ay.
Winner. It runs in the blood.
Wow!
Excuse me. Oh, di ba? Ang yabang eh.
Wala kasi kaming dugo. <laughs> Charing.
Oh, ayan naman. Mga vampira.
Okay, next. Bakit po wala pa ang benefits para sa mga centenarian?
May benefits na ang centenarian. Ang wala pang budget kasi kapapasa pa lamang yung expanded centenarian. Yung sa 80, 85, 90, 95. Yung nanay ko, magna 95 itong Hulyo, nakoha, naniningil. Sabi ko, maningil siya kay President Bongbong.
Nagpo-follow up. <laughs>
Sabi niya, nabasa ko ha, maniningil ako. Ay, wala pang budget yan, kapapasa pa lang, hahanapan pa ng pera.
Ito ang ating last na bakit for today.
The last but not least,
Bakit po may mga taong masipag at tamad?
sagutin mo nga <laughs> yan.
Ayan.
Ano ba yan?
Ako kasi siguro kaya may mga taong masipag tulad natin kasi alam natin na Yung hirap ng buhay, di ba? Parang takot na ulit tayo maghikahos, ganyan. Pero ako hindi ako naniniwala sila na may taong tamad. Kulang lang sila ng motibasyon.
Sure ka? May taong tamad.
Yung mga, ay, meron daw pa lagot.
<laughs> Ayan, biglang nag-away eh.
<laughs>
Hindi, talagang kulang lang siguro ng inspirasyon sa buhay, sa purpose.
Correct.
Kung walang nakikitang pag-asa, tatamarin ka. Di ba?
Totoo rin naman, totoo.
Ayun. Kasi kagagaling ko lang sa Leyte at sa Samar. Kung minsan, yung mga tao, hindi mo mabibintang kasi maya't maya bagyo. Nakakadismaya lahat ng pinaghirapan mo, wala na naman. Kaya minsan sinasabi nilang tamad, para sa akin, eh ganun talaga, napakahirap ng buhay doon.
Correct. Minsan talaga sa sitwasyon ng buhay, tatamarin ka na lang talaga.
Nako, pero wag mawala ng pag-asa, laban lang.
<laughs>
Ayan, naubos na naman ang bakit sa bucket list. Sure ka, ubos to?
Yes, ubos na.
If I know, meron pa.
Nako, Super Ate, sa wakas. Pero sa tingin niyo po ba, mapupuno ulit yung bucket list natin sa susunod?
For sure, sigurado yan. Kasi talagang hindi nauubos ang mga bakit, bakit, bakit. Sandamakmak ang problema, pero sandamakmak lalo ang IMEEsolusyon, di ba?
Correct. Tulad ng laging sinasabi ni Super Ate, pag may problema, ay may solusyon. Pag may bakit, ay may sagot.
Oh, ayan, promise ha.
Oh! <laughs>
Kaya naman, punta na kayo sa comment section sa baba, i-comment ninyo lahat ng bakit ninyo at susubukan namin ni Juliana sagutin lahat. Seryoso man, kalokohan man, eh talagang sasagutin. Papatulan namin lahat.
Correct, Super Ate. Para rin ma-shoutout namin kayo. Naku, mag-comment, comment, comment na at pupunuin ulit natin ang ating bucket list.
At syempre, dahil nasa baba na rin kayo, huwag niyong kalimutan pindutin ang like button, mag-subscribe sa channel ko at pindutin niyo ang notification bell para maalerto kayo kung may bago akong upload. At syempre, manood din kayo ng TV show namin At The Moment with Imee. Aksyon, Tulong, Misyon. May bagong time slot. Linggo na tayo, 5 p.m. Na-upgrade tayo kasi viral kuno.
Correct, mataas ang ratings.
1 PH. Kaya naman, hanggang sa mapuno ulit ang ating bucket list, babu!
Bye!